Dito tayo ngayon guys sa tabi ng dagat sa Pasaling Bay. <coughs> magla po tayo guys. Yan ko an. Tayo ting nang ating ano guys. Tulingan to guys. Press na press. Yan guys oh. Oh, guys. Oh. Yan na guys ang stress. Press. Ano ito guys? Tatlong bangka itong nagtarga guys. Ito so guys so. Oh. Yan, press na press. Ang atin ngayon guys, bagong huli. So, subscribe to my YouTube channel. Balanay Pax TV. Okay. Ayan guys, meron pa dito guys sa kabila. Ayan guys. Ayan guys, so, oh. Ayan. Meron pa dun sa bangka guys. At meron pa dun guys. Sampung, ano? Sampung bangka. Ayan guys. Nice. Oh guys. Yan po ang paglalagay nila oh guys. I-up up nila yung bubo tapos ilalagay diyan. Ha, um, video eh. ito. Video ito guys. Na bangka na po ito. Uh, pang lima pa yun guys. Pang anim yun. Na nagkarga. Kita yan naman. Lubog na lubog. Oh, guys. kayo malaki guys. guys Punong-puno pa doon. And guys, nagtarga na ya guys. Uh, Ini Pusa guys, doon. Yan na guys, oh. <laughs> pasaling. saling pasaling Saling-pering. Pasaling pa guys. Kapos vlog. Tapos yung dalawa guys. Puno pa dong guys. Big shout out. Inyo mga idol. May laman pa yung malaki dong guys. Puno pa yun. Ayan guys. Dali tao guys oh. Parang pesta. Ayan magkakarga. Magkakarga pa yan guys. Kakargain yung nadun sa loob ng ano. Yan uh, kasi mabigat kasi medyo malalaki yung alon natin eh